Guys, for today's video, ako ipaila-ila akong new cat. So, karon si atong subayon kung ang ano si Chu Chuchay akong ipang <coughs> ipang ni. <coughs> Guys. <coughs> Idal siya, guys. So, so gani si si, si Chuchay ni, guys. Pangalan ko ni siya Chuchay kay si Chu, si Chu man ta ko unang cat sa nawa man siya, guys. Ya kani girl man ni. So di ko na girl, guys, kay manganak na siya ni. So napama napamay paagi na para makapo ni siya, guys. Ato siya pag og og kanang matres og kanang kuan. So puhon mo dak big na siya, guys. Nya gipangalan ko na siya bang kibot, guys, kay iyang iyang kibot ibutang siya sa iyan sa mong naong. So mo na siya, guys. Article siya, guys, di ba video. <laughs> Ari chay. Come here, mami. Yeah. Mo na siya, guys. Mo na si Chuchay, guys. Yeah. Mao to, guys, share lang nako, guys, para katag kay akong lugar, guys, kay milo ko gikapoy man madakol na sa tani. So, yun lang, guys. Salamat sa panonood. Bye-bye. <laughs> Pangalabag keyboard, guys, kay ang luwo ipa simo sa akong naong. So, mao to, guys, share lang nako. So, see you to my next video. Bye-bye. <laughs>